Ano ba yan?
Huwag niyo nga akong pigilan, nararapat lang to sa kanya.
Tama na yan, ate.
Ano ba, ate? Sa palagay mo, saan titira si Tito?
Ah, basta wala akong pakialam.
Ano ba nangyayari dito? Ba't ang ingay-ingay nyo? Rinig na rinig kayo ng mga kapitbahay sa labas.
Magnanakaw ka, ilabas mo yung relo.
Anong magnanakaw? Anong pinagsasabi mo, Jonah?
Ilabas mo yung relo ni Papa.
Anong relo ni Papa? Wala akong kinukuha relo ng Papa nyo.
Yun na lang ang natitirang alaala sa amin ni Papa, sa amin magkakapatid. Kaya ilabas mo na. Tito, ang tagal ka namin pinatira dito sa pamamahay na to. Pati kami nanakawan mo.
Teka, wala akong ninanakaw na relo, Jonah.
At magsisinungaling ka pa. Kitang-kita ko ng dalawang kapatid ko, si Sam at si Daniel.
Teka, ano ba pinagsasabi nyo? Pinagtutulungan nyo ba ako?
Tito, totoo naman po eh. Nakita ko na ikaw kumuha ng relo.
Tito, pasensya na po. Yun po talaga yung nakita namin.
O ano, hindi ka pa rin aamin? Siguro yung bigas na yan, yan yung pinagbentahan ng relo.
Jonah, ning minsan di ko kayo pinakain ng galing sa nakaw. Ito? Ha? Itong relo ba yung hinahanap mo? Saksak mo sa baga mo! Jonah, ilang taon na tayong magkakasama sa pamamahay na to. Ngayon pa ako pagbibintangan na nagnakaw ng relo ng papa mo? Ano? Pinagtutulungan niyo ako? Kaya nandyan yung gamit ko. Eto! Gusto niyo na akong palayasin? Kaya niyo na. Kaya niyo na mabuhay. Kaya niyo na dumiskarte ng pagkain niyo araw-araw. Kaya niyo na nang wala ako. Jonah, ang mama niyo ang nagpalaki sa akin. Ni minsan hindi niya ako tinuruan na magnakaw. Hindi niya ako pinagbintangan. Hindi niya ako hinusgahan. Ikaw na pamangkin ko lang. Yan ang isusukli mo sa akin sa lahat ng paghihirap ko sa inyo. Jonah, pinaaral ko kayo ah. Minahal ko kayo. Binigay ko lahat na para sa inyo. Wala nang natitira para sa akin. Itong bigas. Ayan! Saksi yan! Saksi yan sa paghihirap ko sa inyo. Mapalamon ko lang kayo. Masaya na kayo? Sige, lalayas ako. Tandaan niyo yung mga ginawa niyo sa akin na to.